What if ganito sa lugar nyo, bumababa ang kalangitan, tapos paano na lang yung mga panty mo na tinambak mo, tapos hindi pa nalalabhan, paano matutuyo ba? For today's video ay nag-aya nga itong mga chikitings. As you can see, medyo mahamog pero hindi ganon kahamog. Oh yes, nag-aya nga itong mga chikitings na mag-walking daw kami at masyado nang tumataba yung aming chupay. Na-walking na nga namin itong buong subdivision namin ni na Ate Ligay at Baby Bella, kaya naman sabi ko, why not manganan nga tayo sa may kabilang subdivision ba? Oh yes, manganan sa may kabilang subdivision, hindi mangaliwa kasi bad yarn. Kaso nga lang, ayan na nga, Baby Bella gustong magpaubang. At sa aming paglalakbay ay eto, narating na nga namin itong utangan namin na store noong kami nakatira pa dito sa dati naming apartment. Tinanong nga ni Mr. Sagala kung ano daw ginagawa ko dito. Why the way, nandito nga ako para mangutang ng 5 million tapos i-cash out ko na rin agad-agad. Oh yes, bibili nga rin sana kami ng all-purpose cream. Kaso nga lang ito, napadpad kami dito sa dati naming apartment ba. And oh yes, kung naalala nyo, dito nga ako nagsimula mag-vlogging at kung familiar nga kayo dito sa akin lagi pinapakita ang area ba. Ah, di ba nagpintas J-View kasing pintas tayo. Noong pinanganak nga namin si Ate Ligay, lumipat na nga kami dito. Kasi yung unang inuupahan namin ay sobrang sikip talaga ba. So nung nalaman namin na nagkabakante ito ay eto, green up the chance namin agad-agad at lumipat nga kami. And oh yes, ito ngayon dati naming room and nandito pa rin pala kami para tulungan nga yung kapatid ko nga na ipak yung mga ipapak niya daw na isi-ship niya daw kasi join. Oh yes, and oh diba, tignan nyo naman, lako-lako is life ba? Oh yes, kasi nag-online selling nga itong kapatid ko at alam nyo ba, siya ang nagtutustos sa kanyang pag-aaral din. And sa sobrang sipag nga rin niya ay siya nga yung kasama ko na nagbabayad ng tuition fee ng Korea ng H. And by the way mga kumarites, i-follow nyo naman itong aking marites na kapatid na nag-online selling niya sa kanyang Facebook page. Doon nyo makikita yung mga kanyang mga paninda kasi napakaganda itong mga binubuksan niyang bale at dito nga rin ako kumukuha ng mga ibang damit ko ba. Alam nyo ba, kaya gustong-gusto ko mag-ukay-ukay dahil ang daming napaka-original na brand. Kaya abang-abang nga kayo dito ba? Oh yes, dito po sa kanilang FB page, pinapost ang kanilang mga paninda. And oh, diba, nandito lang ata kami para guluhin itong kanilang bahay na may konting bodega o bodega na may konting bahay. Pero hindi pa nga kami nag-uumpisang mag-packing ay ayan, may nagsusundo na nga sa amin. Ewan ko ba tong si Dada, laging tinatrack kung nasaan kami kaya alam niyang nandito kami sa kapatid ko ba. Pero okay na rin na sinundo nga niya kami kasi nga ayan, pahumog at palapit pang paulan. Nag-walking nga kasi kami at hindi nga namin dala yung sasakyan kaya ayan, makikihitch na lang tayo kay Daddy. Bale, meron dalawang subdivision kasi yung pagitan kung saan dati nga kami naka-apartment. And ayan, kung saan malapit na malapit na kami sa aming kabahayan ay grumabe yung hamog. Ang hirap-hirap pa mag-drive kapag ganito ba. Oh yes, yung tipong yung kalangitan ay bumaba na, kas joy. Wala pa kaming dalang payong kaya naman ayan yung binili ko nga na paninda ng kapatid ko ay pinag-abong na nga lamang sa aming kauluan. At tignan nyo naman ang Baby Bella, tuwang tuwa. Alam nyo ba kung malakas lang ang ulan na to, sabi ko magpaulan na nga kami bago kami magligo-ligo din. Kaso nga lang hamog nga lang na may konting arbis kaya hindi na namin tinuloy ang aming plano ba. O di ba kapag ganitong bumababa ang kalangitan, hindi mo nakita yung chismo sa aming kapitbahay ba?
And ayun na nga, pagka-uwi nga namin, ito talaga yung purpose namin. Kaya kami nag-walking para lang bumili sana ng all-purpose cream. Pero napadpad nga kami dun sa dati naming apartment, dun sa bahay na ng kapatid ko ba. Eto, meron kasi akong ginawa kahapon na kankanan nga at hindi namin makain-kain kasi wala pa ngang tamis. Kaya eto, nilagay ko na nga yung binili namin all-purpose cream at saka Liberty or pampatamis condense kasi join. Yung overripe nga na saging namin yung ginamit ko dito at saka yung inuwi ng dada nga na sago. Yan o, diba? Nagba-vlogging-vlogging tayo dito, yung anak ko umakyat na. O, di ba, akala nyo madali lang nasa bahay na nagbabantay ng mga anak? Kasi pag nauntog yan, kasalanan mo yan, nanay ka.
Oh, walang makitang bahay. Bumaba ang langit, guys.
Oh my goodness.
Makita.
Bakit parang sa impyerno? Nagkamali ka ata kayo eh.
Ba't malamig ba sa impyerno? Andun. Yung sapatos mo! Pakain ko sa aso. Pag nginatngat ng aso, bibili ng bago.
O, di ba, nakubadera pala yung person dyan kasi basang-basa. And pagkatapos nga naming maligo, ito na nga, trinay ko na nga yung instant puti na walang lagkit lotion. Oh yes, na-curious nga ako ng sobra ng bonggang-bongga kasi sabi nila lotion na merong SPF na nga ito at meron pang niacinamide. Lotion na nakakaputi pero instant puti daw. Naka-super sale nga pala ito from Skin Ever and then buy one take one. Alam nyo ba, ito yung sekreto ng mga sumasali sa mga beauty pageant kaya akala mo yung may sarili silang ring light habang nag-walking-walking ba or nag-rampa-rampa relations. Kasi water-based nga pala itong lotion na instant lotion na merong niacinamide and everything.
Water
Kasi joy, ano to? At dahil water-based nga ito, in fairness naman kasi sobrang dali nga lang niyang i-blend. Tone up lotion nga ang tawag dito, kaya naman hindi siya yung namumuo-muo. As in, ito tone up nga lang niya yung balat mo, parang mag-glow ka nga lang. Kasi joy. Mabango naman siya, mga mare, pero mild-mild lang yung bango niya. Hindi naman siyang mahirap i-blend sa inyong katawan kasi ganyan, ganyan na nga yung itsura niya. And oh my goodness ba?
Hindi! Bakit parang walang dugo? Oh, what happened, Bella? Vampire, right?
Pwedeng-pwedeng gamitin nga rin pala ito sa face at waterproof nga rin ito. Pero kung gusto nyo matanggal, kasi nga medyo mahirap matanggal, ay gumamit kayo ng matapang din na sabon ba. Kaya super perfect nga rin to kapag meron tayong lakad kasi waterproof, kahit pagpawisan kayo hindi siya basta-basta namumuot, natatanggal ba. Kaya naman if betchong nyo, syempre nasa comment box at yellow basket ang link. Kasi jay, bye!